Andito naman tayo, nagbabalik si Kuya Jing T V. At ito, biyaheng Move It lang tayo. At ito ang dahilan kung bakit tayo mag-iipon at nagpupursige tayo magbiyahe ng Move It after ng work. So every other day kasi wala akong pasok dito. At yan yung ginagawa ko. So sobrang busy tayo. Kailangan natin kumayod. Kung maaari ka, doblehin natin. Okay, let's go. Sana masubaybayan niyo ako at masundan niyo ako. Let's go!
So, outgoing na tayo at kailangan natin kumayod ngayon. Wala tayong pasok today. So, let's go. Booking na tayo guys. Ito lang yung pick up niya. At tara, punta na natin guys. Let's go. Dito mismo tayo pick up. Kung saan tayo nakadestino. Alright, tawagan natin. So, tapos na yung bagyong Kristine, ano? Kaya medyo maluwag tayo ngayon. So, meron tayong second booking guys, ano? So, naibaba ko na si sir kanina. So, ayan, pick upin natin ulit. So, dito lang din sa Taguig guys, ano? So, let's go. Alright, tawagan natin si Ma'am Dayan. So, hindi siya hindi siya sumasagot. Ayan, palabas na daw. Okay. So, dumaan tayo dito sa market, market. Ayan, so meron na tayong two hundred. Naka two hundred na din tayo. fifty-three kay ma'am. Tapos, ang binigay niya is fifty-five. Kanina, one forty. Isa, binigay niya na ako ng one fifty guys. So, two hundred na tayo. Let's go. Dito kasi pag ganitong oras, bihira ka makakuha ng booking kasi halos papasok yung mga tao rito. Kaya exit na tayo dito guys. Ano? Ayun. So may pangatlong booking tayo. Malapit lang din. So dito sa kaliwang banda.
Alright. So na-pick up na natin si sir. Uh, nandito na siya sa likuran ko. So ilang araw din tayong hindi bumiyahe dahil sa bagyong Kristine, ano? Uh, kailangan natin umabot ng November, bago mag November five, kailangan makaipon tayo ng pangbayad sa tour ng anak ko. So meron na akong naipon na kalahati. So tignan natin kung kaya natin kuhain ang kalahati hanggang bago mag November five, no? So ang petsa ngayon is twenty-six. So meron pa tayong almost ten days, nine days na lang. Ah, sandali sir ha. Naipon ko to eh. <laughs> twenty na to eh. Ayan ha. Okay, thank you sir. Thank you so much. Ayun, nagbigay si sir ng tip.
Sana all.
So, twenty pesos. So, may pumasok guys. Ayan. Uh, tapos tayo ng Quiapo. Oh, so, long ride, long ride tayo ngayon. So, two hundred eight yung bill niya. So, let's go. Okay, balik tayo doon ang pick up point natin. Kung saan tayo nanggaling kanina. So, malapit lang yung pick up location natin.
Let's go.
Ano? Napakalapit lang. Sige ma'am, tawid po. So, dito lang. Unang kanto lang. Tapos, kaliwa kanan. Alright. So, back to Manila tayo.
In thirty meters, turn right, then in thirty meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
Si Chris Landero. So, yung iba may mga buong pangalan, yung iba wala, ano? Hindi siya sumasagot. Hello, ma'am. Hello? Andito na po ako. Alamat. So, ayun na si ma'am. Hi, ma'am. Morning. Ang layo ng biyahe niyo, ma'am. Ah.
Opo, sis ano pa po?
Ba- bayad na kayo?
Ano po yung school? Opo.
Morning po. Silong lang ako. <laughs> Kainit eh.
Okay na yan po.
Ay, nagbayad na kayo?
Opo, okay na.
Ay, nagbayad na si ma'am. So, nagmamadali si ma'am. Papasok po ba kayo, ma'am?
Opo.
Ah, kaya pala. So, ayan, nagbayad na si ma'am ng two hundred.
two oh eight ba, kuya?
Arriving in forty minutes at nine fifty-eight A M.
Ata.
This route is
Okay na po eh.
<laughs> Okay na yan?
toll-free.
Opo.
Okay. Helmet. Ate I P.
P I P.
Ang, ang layo ng school mo. Araw-araw kayo bumibiyahe, ma'am?
Opo.
Ha?
Opo.
Okay.
Ano yan, kuya, camera?
Kaya sa kabila? Okay.
Yan. Thank you po.
Thank you, mama.
Thank you, kuya.
Magalo mo, ije.
Thank you.
Bye. Thank you din po sa booking. So, ayan, touchdown. So, alas diyes na. Pero wala pa rin tayong nakuhang pang limang booking, ano.
In two hundred meters, turn left.
Kaya, ayan, uh, uwi na tayo. At malayo pa uwi natin. Sa Bulacan tayo today. So, next time, biyahe ulit tayo, ano. Let's go! Yahoo! So, sortehan na lang kung may makuha tayo, ano, na booking. So, may pumasok ulit, guys. Dito tayo sa...
In forty meters, you will arrive at your destination.
So, pinabalik tayo. May pumasok na booking. Saan ba to? So, antayin natin dito sa silong. Silong muna tayo. Ayan, oh, sarap, oh. Hi, ma'am. Morning po. Crystal. Kunin ko lang yung shower. Sandali, ayusin ko lang. Shower cup. sixty-eight. Alright, guys. So, nandito pa rin tayo sa Manila, ano. So, dito tayo galing kanina dumaan. Naghatid tayo sa estudyante sa T I P.
Arrived at your destination.
So, Pedro Gil, ano. At meron tayong booking papunta ng Panay Avenue sa Quezon City. So, saktong-sakto. Pauwi tayo, guys. So, pick upin lang natin. At nang makauwi na tayo. So, nakapag-almusal ako kaninang umaga, no? So, tanghalian na lang. Sa bahay na tayo manananghalian, guys. So, let's go. Pa naman yung walang barya. Wala tayong mabaryahan. So, sir, umakyat pa para kumuha ng barya. So, two hundred yung pera niya, one forty-eight lang yung bill niya. So, ayan, nag-antay tayo sa kanya. So, nandito na tayo sa ano, Panay Avenue, ano. Ayan na yung EDSA, M R T, McDonald's. Sa kabila is Quezon Ave na. Ito yung problema minsan pagka umuulan, bumibiyahe ka at may pasahero ka, guys. So, kailangan mo talagang tumigil, ano, at magkapote. So, yan. Rain or shine tayo, guys.
No, ang pangit sa ganitong panahon, ano? Pipila, uulan. Ayan, no? So, nawala na yung ulan. <laughs> Pambihira. Sabi na, titila din to eh. Tapos bigla araw ulit, ano? Pambihira, ano? Ayan na yung araw. <laughs> Si Haring Araw. Ang init na naman. Pambihira. So, huling pasahero natin guys. Ayan, nasa Sogo tayo, ano? Huling pasahero natin, ano? Mm. So, check natin yung oras. Ano oras na ba? So, one fifty-two na guys. Nakawalong booking tayo. So, uwi na tayo guys. Nandito na tayo sa Fairview. So, walong booking. So, uwi na tayo guys. So, let's go. Yahoo! Let's go! Ang daming hotel pala rito. Place hotel. So, ito yung Sogo. Pinanggalingan natin. Uwi na tayo. Uwi na tayo. So, meron din ditong hotel. Okay, let's go. Yahoo! So, nag-start tayo seven thirty. Kaninang umaga. Wala tayong tigil hanggang ngayon. So, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two. seven hours. So, mamaya bilangin natin guys kung magkano yung kinita natin today, ano. Check natin mamaya sa bahay. Okay, let's go! So, nandito tayo sa Regalado ngayon. Corner Quirino. So, dito tayo sa ginagawang M R T seven. Yahoo! So, ayan, nandito na tayo guys sa amin, ano. So, ayan, oh. Whew, gutom na ako. So, di pa ako nananghalian. So, tignan natin kung ano niluto ni Missus Alright. So, nandito na tayo. Takpan na natin to para hindi maano ng pusa. At check na natin guys. Check na natin kung magkano yung... Yay! Magkano kaya yung inabot ng kita ko ngayon? Bilangin natin.
Buksan natin ilaw. Alright. So isang araw lang yan, bilangin natin. Five, six, seven, two hundred eight, nine. Ba, naka one K ako ah. seventy. Wow, naka one K ako. Alright. So, two, four, six, eight, ten. one thousand seventy, ninety, one, one. Alright. So, pwede na. Not bad for the day.
Tama ko dyan.
Ah, sarap. Ah. Ang anghang. Gawa ka na lang ng sausawan mo.